Dahil may nabalitaan nga tayong meron na naman daw mga nagsasarapang unli wings dito nga sa may Pinagsama, kaya agad natin tong pinuntahan. Dito nga ay nagsiserve sila ng Eat All You Can Buffet na sa halagang three hundred ninety-nine pesos ay meron ka na ngang unlimited chicken, unlimited pasta, unlimited brochetta, unlimited fries, at unlimited drinks na rin yan. O diba, sulit na sulit na yon. At kung gusto mo nga naman ng purong manok lang, meron sila ditong unlimited buffalo wings na sa halagang three hundred ninety-nine pesos ay matitikman mo na yung thirteen flavors of chicken nila. At kung gusto mo nga namang makamura, ay meron sila ditong leg and thigh part na sa halagang three hundred fifty pesos ay unlimited mo na rin matitikman. Dito nga lang yan sa may Harry's Buffalo Wings na located nga pala sa Block three, Lot eight, Phase one, Pampanga Street, Barangay Pinagsama Village, Taguig City. At yung dining area pala nila dito ay talaga namang malinis at fully air-conditioned pa. Open nga pala sila dito ng Monday hanggang Sunday ng eleven A M to eleven P M. At kung kasama nyo nga naman yung mga anak nyo ay three feet below ay libre na, pero pag four feet below ay fifty percent discount. Kaya kung only chicken wings lang naman yung hanap nyo ay baka para sa itong video na to. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na. Ito na nga guys yung three hundred ninety-nine pesos nila, yung buffet. Ito syempre kukuha tayo dito ng ano, isa lang, spicy barbecue. Tas itong honey mustard. Ito guys oh, honey mustard oh. Tama to. Tas dito, kuha rin tayo dito, creamy pesto chicken. Ito guys oh. Eh, solid oh. Tapos ito, meron sila ditong bru-, bruschetta, kung tawagin pare. Saan ba yung ano nito? Bruschetta. You know, di ba? Tikman natin guys oh. Mm. Grabe, solid. Chop. Mm. Ito naman guys yung kanilang bruschetta. Tikman natin. Mm. Grabe. Top nito ha. Tapos eto nga guys, meron na siyang kasamang chicken. Ito, tikman natin tong ano niya. Spicy barbecue. Mm. Yung, yung chicken nila dito, juicy, tas talagang malalaki. Malaman talaga, oh. Ayan, oh. Sarap ah. Tas eto naman guys, yung honey mustard. Tikman natin. Mm.
Sarap nito. Para siyang ano, alam mo yung sa ano, sa may Subway, yung mga sauce doon. Sarap, tamis-tamis. Tapos eto nga guys, meron rin sila ditong Coco Fruit Jam. Pag bumili ka ng dalawa na ito, may libre ka pang isa. Solid. Sarap. Yung malalasa mo yung fruity, tapos merong creamy na ano, na gatas. Grabe guys, solid to. Sarap. Yun oh.
Mm.
Ay, grabe naman yan.
Mm.
Anong lasa, pre?
Spicy pre.
Spicy? Grabe.
Crispy.
Ano masabi mo dito, pre?
Hmm?
Ano masabi mo dito sa restaurant na to?
Sulit pre. Panalo unli dito.
Sulit, no?
Ang lalaki ng pakpak. Ano yata ito eh. Agila yata. <laughs>
Boss, mapaubos na yan, ah.
Siyempre boss, libre mo eh. Solid boss oh.
Yun, oh.
Huwag mo naman yung mga buto nila boss. Ubos na, wala na.
Wala na, ah.
Lalaki pa. Isa pa boss, last bite.
Okay, last bite.
Mm. Ang sarap boss.
Hmm, wala na, ito lalagay ah.
Hi guys! Ini-invite ko kayo sa Harry's Buffalo Wings. Meron kami unli wings halagang three ninety-nine at may Eat All You Can din kami halagang three ninety-nine. Matatagpuan kami sa Pampanga Street, malapit sa Barangay Hall, Taguig City. Tara, kain po tayo. Food trip tayo guys.